Um, <clears throat> hello. Hello guys. Um, <laughs> yeah. Uh, maraming nagbago. No, bukod doon sa aking buhok. And yes, nagpagupit na ako kasi, you know, hayaan nyo na yan. No. Uh, gusto kong, kumbaga parang gusto kong maiba naman. And no, joke lang. Nagpagupit ako kasi, yun yung wish, like birthday wish sa akin ng aking girlfriend. Ayan. Sabi niya, magpagupit ka naman, mukha ka ng ewan. And nagpagupit ako. I grant her birthday wish, basically. Okay. So, yan. Kaya, din yun yung aking buhok, di ba? Mukha na akong ewan. Mukha akong ewan, tapos nag-shave ako. Ayan. Nakakaasar lang kasi ang dami kong inatake ako ng ano. Ang tawag sa ganito? Yung parang atake ka ng tigyawat sa mukha. Ano ba yun? Ah, parang breakdown? Tama ba yung term? I don't know. Anyway, so I'm back. <clears throat> Bakit hindi ako nag-upload sa... Nakailang ano ba ako? Nakailang weeks? Ilang weeks na ba yung nakakalipas? Teka lang guys. I'll double check ko lang. Diba? Medyo hindi tayo prepared ngayon kasi it's been a while since nung last time na gumawa ako ng video. Ay, hindi ito. Bobo ka ba? Sorry. <laughs> Okay, content. Kailan yung huli kong upload? Yung huli kong upload is February twenty-eighth. So, two weeks. Diba? Two weeks. Um, saan ako nagpunta? Ano nangyari sa akin? Well, as you can see, I'm still alive. Buhay pa ako. Pero, ang nangyari kasi is, nag-ano ako. Kumbaga parang, nagkaroon ng problema yung katawan ko. Sumakit, di ba? Ilang beses ko nang dinadaing sa inyo yan. Masakit yung dibdib ko. Masakit yung likod ko. So, there's this one time na talagang hindi ko na kaya. Sakit sobra ng dibdib ko. Tapos, to the point na hindi na ako maagalaw. Hanggang ngayon naman masakit pa rin. Pero, um, mas better na yung pakiramdam ko and sitwasyon ko ngayon compared last time. Diba? So, sabi ko, magpapahinga ako. Hindi ko naman inaasahan na yung pahinga eh magiging like parang five days. No? At least five days yung itinagal ng pahinga. Tapos, after five days, eh, hindi pa rin ako okay. Pero, kumbaga parang bumababa na yung, uh, yung sakit. Di ba? Bakit masakit? Ah, I don't know. Ako'y, para sa mga hindi nakakaalam, I guess lahat kayo. Pero, nag, naninigarilyo ako, nagyosi ako. And, Alam ko meron na, alam ko, alam ko sa sarili ko na meron na ako sakit, di ba? Although hindi ako clinically diagnosed na kung ano man yung nangyari sa akin, hindi na, sa sitwasyon ko ngayon, sa nararamdaman ko ngayon, eh hindi ko na kailangan pa magpa-diagnose <laughs> para lang mapatunayan sa sarili ko na meron ako sakit. Because alam ko <laughs> na meron talaga ako sakit. Okay? Siguro in the future, magpapa-check up tayo. Pero hindi na muna ngayon. Wala pa akong, well, to be completely honest, wala akong pambayad sa doktor para magpa-check up. No? Huwag niyo sabihin sa akin center. Anong gagawin sa akin sa center? <laughs> Kukuhanan ako ng dugo. Hinga malalim, boss. Oh, ganun lang. Gusto ko kasi yung like parang complete check-up kung pwede. Kaya di pa ngayon. Pero yeah, I know. Meron akong sakit. Kaya siguro na bilang na lang ang aking masasayang <laughs> araw. Anyway, so ayun yung nangyari. Nagpahinga ako. Hindi ko inaasahan talaga na ganoon katagal yung itatagal ng pahinga ko. Ngayon, sumasakit-sakit pa rin yung likod ko. Yung dibdib ko sumasakit pa rin. Pero, katulad na sinabi ko kanina, eh, kumbaga okay yung ngayon compared dun sa nak- nakaraan. No? Like two weeks ago. Okay. Tapos after that, binago ko na yung schedule ng, yung body clock, kung tawagin, di ba? Kasi dati, alam nyo naman, pang gabi talaga ako. No? Mas gusto ko yung gabi kasi pag gabi, I feel at ease. No? Nakaka-relax. Kasi gabi walang masyadong maingay. Ako lang yung maingay. <laughs> Tapos walang, walang ilaw, walang sunlight, di ba? Dark. Di ba? Yeah. I feel or I find peace in darkness. <laughs> Ayos ba yun? Uh, kaya yun, binago ko yung body clock ko. Bakit? Well, kasi nagsimula na akong, uh, hindi naman nagsimula, pero nire-ready ko na yung sarili ko sa sa start ng aking work. Kasi yung work ko is eight to five. Yun yung web, web developer kasi ako. Tapos, yun yung work ko, eight to five. Uh, unfortunately pa, eh, on-site. Di ba? On-site yung work ko. So, alis ako dito sa bahay. Kailangan kong mag-travel, ganito, ganyan. Although, meron naman akong magagamit na motor. Pero, nakakatamad, man. Rush hour motor. Manual pa yun. Ano, yung ano yun eh. Uh, well, it's not technically mine. Sa daddy ko yun. Pero, pwede ko naman gamitin yung C B six fifty. Oh. Ayokong mag-manual sa traffic. <laughs> Although kaya naman, ako yung nagturo kay daddy mag, mag-manual eh. Pero, unang-una, ang laki ng motor. Pangalawa, ang traffic, manual, di ba? Imagine, paano pag yung mala Mala EDSA yung traffic. Tapos paahon. Oh my God. No, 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 no. Si Mami, gamit niya kasi lagi yung click. Para na ako nagyayabang dito ng motor. Pero what I'm trying to say here is, uh, binago ko yung body clock ko kasi kailangan ko gumising ng sobrang aga para mag-adjust. 'Di ba? Para mag-travel papunta sa work. No? You know, kailangan natin mag-work kasi, well, unfortunately, wala na akong source of income. Hindi katulad dati na paldo. <laughs> Yan. So, hindi naging madali sa akin yung transition galing sa panggabi sa pangumaga kasi yung pagiging panggabi ko is ever since, no, ever since na nag-high school ako or like elementary pa lang ata, mas gusto ko na yung gabi. Okay. Ngayon lang ako, I mean, hindi naman ito yung first time na nag-work ako ng umaga kasi naging service crew ako sa isang fast food chain. Um, pang-umaga yun, sa loob kasi ng mall. Kaya mall hours, di ba? Ayan, mall hours. Pero yeah, after after a while, ngayon na lang ako ulit magpapang-umaga tapos work pa. Uh, di ba? Yung last time na nagpang-umaga ako is yung school. Di ba? Ayun yung mga dahilan ko bakit ako nawala tapos hindi ako masyado nakakapaglaro kasi nga nagpapahinga ako. Di ba? Hindi nakatulong yung sakit ng katawan ko dun sa pag-transition ko sa pang-umaga. Kaya isang linggo yung i- kinailangan ko para mag-adjust. Kasi napakahirap. Usually, dati, uh, isang buong araw, hindi lang ako matulog isang buong araw, then kinabukasan, okay na. Bag- bago na yung body clock ko. Ngayon, unti-unti. And ayos naman, di ba? And okay din na nag-take ako ng break, di ba? Although hindi ko nasabi sa inyo, pero yeah, I hope you understand. Nahihiya ako actually sa mga nag-re-renew ng membership sa aking channel. Kasi parang hindi nila nakukuha yung worth na binabayad nila sa pagpapamember dito sa aking channel. Pero moving forward, magiging okay naman na lahat. Hopefully, bumalik na yung aking uh, usual upload schedule. Okay, and speaking of upload schedule, ganun pa rin naman, uh, Friday, Saturday. Friday para sa Vision Raw. Tapos Saturday para sa Mystic Realms. Tapos man, uh, Monday, meron actually bagong laro. Anong pangalan nito? Night Crows. Ayan. Yung si Ricky, yung kalaro ko dati sa World of Warcraft, na kasama ko dito sa bahay, my friend, is siya yung nagsabi sa akin ng Night Crows. So every Monday, magna-night, lalaro tayo ng Night Crows. Sana mag- maganda to, pero this is an N F T game and based sa experience ko ng N F T game, hindi siya masyadong nagtatagal, di ba? Pero hopefully magtagal tayo dito.
And every Wednesday, ganun pa rin, palit o sulit. Ganun pa rin naman, pero yung upload, yung oras ng pagpapublish is babaguhin ko na. Dati is nine in the morning, ngayon naman is alas sais na ng gabi. Okay? Or yeah, alas sais, alas siyete, siguro mga ganun. Um, hindi ko pa masyadong alam. And isa pa sa kagandahan ng ganitong oras, eh, kaya kong magsalita ng full voice kasi, well, hindi naman natulog yung mga kapitbahay. <laughs> Kaya okay na sa akin yung ganito and paminsan-minsan pwede tayo sumigaw. Diba? Hindi katulad dati na gabi, eh, mahirap magsalita kasi baka, baka, baka mareklamo tayo dito, mapalayas pa ako. <laughs> Ayan. So, I hope you guys don't mind yung aking haircut. Diba? Kahit mag, mukha na akong ewan. Mas gusto ko talaga yung long hair, pero yeah, whatever. It is what it is. Okay? Um, ayun lang yung mga dahilan kung bakit hindi ako nakapag-upload. Diba? Dahil sa health condition, tapos sa pag-a-adjust ng body clock, and sa work. Okay? Alam niyo naman, kailangan natin mag-work. I mean, you gotta do what you gotta do. Diba? The pay is not even that great. Now, let me tell you, hindi, hin, sobrang hindi justifiable yung pay or yung salary. Pero, like, alam niyo na, I'll take what I can get. Diba? Beggars can't be choosers. Cho- choosers. Cho- choosers? <laughs> Yon. So, yeah, um, I hope naintindihan nyo guys, especially sa aking mga channel members, no? Especially kasi, well, sila yung nag, nag, papamember dito. Basically, nagbabayad sila ng membership monthly dito sa aking channel, di ba? And sila yung nagsusupport financially ng aking channel. And yung mga shoutout next time na yun or sa next video na. Diba? And thank you rin sa mga nagsasubscribe pa rin dito sa aking channel kahit pa hindi na ako or hindi ako nakapag-upload net nung past two weeks. Okay? Maraming maraming salamat guys sa inyong pangunawa, sa inyong suporta, and sa lahat-lahat. Okay? And sana magtuloy-tuloy na. And also nga pala guys, gusto kong sabihin na yung upload, minsan hindi talaga ako makakapag-upload kasi ayokong pilitin yung, na, nandito na naman ako sa dilemma eh, yung parang nangyari dun sa main channel ko. Diba? Yung main channel ko, sobrang nag-i-enjoy ako noon yung mga first couple, couple of months, even years, nung pag-upload ko doon. Pero naging ano na siya, parang nakakatamad na or boring na siya para sa akin kasi naging ano siya eh, parang work. Ayoko nung nagiging work yung hobby kasi tinatamad talaga ako. Eh, ganun yung nangyayari dito. Kaya pag hindi ako nag-upload, wag niyo sanang isipin na tinatamad ako. Yan, hindi ako mag-upload minsan kasi ayokong maranasan yung naranasan ko sa main channel ko, which is na, na burnout. Yun ba yung tamang term? Burnout?
'Di ba? Ayokong maging ano talagang work, yung ganun. Well, eventually mangyayari yun. Pero gusto ko talagang i-enjoy, no? Kumbaga at, at my own pace, sa sarili kong flow, 'di ba ganon? Kung gusto ko mag-upload ng video, mag-upload ako. Kung hindi ko gusto mag-upload, hindi ako mag-upload, 'di ba? Pero I'll try to upload consistently as possible, 'di ba? To the best of my ability. Yeah. Pero hopefully wag niyo isipin na tinatamad ako or tinitaken ko for granted yung nangyayari sa akin ngayon dito sa, yun, or yung nangyayari dito sa channel, okay? Uh, maraming maraming salamat sa ano nyo guys, sa pangunawa, di ba? And I hope kahit papaano eh patuloy nyo suportahan yung aking channel. Na maglalaro pa tayo dito. Napakaraming games pa, napakaraming episodes pa sa Mystic Realms and sa Vision Raw. And dun sa dito sa Night Crows, I don't know kung anong magiging ano ko. Di, di, hindi pa, gumawa lang ako ng character para ma-secure yung server. Kasi alam niyo naman yung mga ganyang laro eh mabilis mapuno yung server. Kaya sinecure ko lang tapos hindi ko pa alam kung ano yung kung paano maglaro dyan. Okay? So anyway guys, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood and once again, maraming maraming salamat sa pang-unawa nyo. Um, yeah, I hope manood pa rin kayo sa mga susunod yung i-upload, no? And I will see you guys in my next video. Thank you so much.